Good morning San Mateo Rizal, Dubai, San Mateo Anglers Group. Okay. Um, may mga kasama na kami ritong bago. Ayan, paparating na sila. Ito po si Tupad. <laughs> Ay, Vice. <laughs> Ayos yung ano mo, Tupad. <laughs> Akala ko magwawalis ka, ba't nandito ka? <laughs> Kapitan, may magwawalis oh. Hindi nagwalis, nag-fishing. Eh, eh, uniform lang nila ng ano yan, nakakuha lang yan, pero di yan magtutupad.
Hindi naman magwawalis yung mga ano ko na yun.
Fishing talaga yan. Okay, eh, nandito na yung ating mga uh, kasali. Good morning.
Good morning, boss.
Kumusta?
Nasa kami na daan eh.
<laughs> Asan ba kayo dada? Kaya pala nagdala kayo ng ano eh, ng medyo umulan lang, kaya medyo nagputik.
Kaya eh.
Good morning.
Good morning, boss.
Okay. Sali rin kayo? Good morning. Sali rin? Ba, good morning. Sali ka rin? Ba, may batang na bago ah. Good morning. Good morning. Ayan na. Mga paswerte na lang sa raffle. <laughs> Good morning. Okay, tara. Ah, dito registration na rin kayo, tapos um, konting briefing lang para ano, makapag-start na. Actually, eight o'clock is ano na, start na tayo. O tara, pasok, pasok. Yung ano natin wala.